Matapos mag-viral ang balita tungkol sa pagbubuntis ni Kim Chiu, marami ang nag-aabang sa reaksyon ni Xian Lim, ang dating kasintahan ni Kim. Mula nang maghiwalay sila ni Kim ilang taon na ang nakalilipas, hindi na madalas na nagkakaroon ng mga update o pahayag tungkol sa kanilang relasyon. Kaya't ang mga sumunod na mga linggo ay naging puno ng mga tanong mula sa publiko hinggil sa kung paano tatanggapin ni Xian ang bagong kabanata sa buhay ni Kim, lalo na't ito ay kinasasangkutan ng isang bagong pamilya kasama si Paulo Avelino. Sa isang exclusive na interview, ibinahagi ni Xian ang kanyang reaksyon patungkol sa pagbubuntis ni Kim. Malinaw na ipinahayag ng aktor na hindi siya nakaramdam ng galit o selos, kundi kasiyahan at suporta para sa kanyang dating kasintahan. "Wala akong ibang nararamdaman kundi ang saya at suporta para kay Kim," aniya. "Alam ko na magiging mabuti siyang ina at sana magpatuloy ang mga magagandang bagay para sa kanya at sa magiging pamilya nila ni Paulo." Pinalakas pa ng pahayag ni Xian ang kanyang imahe bilang isang mature na tao, na hindi nananatili sa mga hindi pagkakaintindihan ng nakaraan. Inamin din niyang walang anumang sama ng loob sa pagitan nila ni Kim, at kahit hindi sila magkasama ngayon, ang kanilang pagkakaibigan ay nanatiling matatag. "Wala na kami sa punto ng pagmamahalan, pero palagi ko pa ring nirerespeto si Kim. Naway maging magaan ang lahat para sa kanya," dagdag pa ni Xian. Isa sa mga napansin ng mga tagahanga ng aktor ay ang pagbibigay diin ni Xian sa pagiging bukas at respetado niya sa relasyon ni Kim at Paulo. Ayon sa aktor, tinatanggap niya ang bawat desisyon ni Kim, at nakita niyang magiging masaya at matagumpay sila bilang pamilya. "Si Paulo ay isang mabuting tao, at masaya ako na nahanap ni Kim ang taong magpapalakas sa kanya.
Alam kong magiging mabuting ama si Paulo, pahayag ni Xian. Hindi rin nakaligtas sa atensyon ng publiko ang pagkakaroon ni Xian ng maturity sa pagbibigay ng pahayag. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ipinakita ni Xian na ang pagkakaroon ng mga magagandang desisyon sa buhay ay hindi nangangailangan ng pagkakaroon ng galit o hinanakit. Ang mga bagay na nangyari sa nakaraan ay bahagi ng buhay. Wala akong kailangan pang kalabanan o pagdaanan na hindi ko kayang tanggapin, pahayag ni Xian. Para sa kanya, ang mahalaga ay ang pagtanggap sa bawat hakbang na dumarating at ang respeto sa mga desisyon ng iba, lalo na kung ang mga ito ay nagdudulot ng kasiyahan sa mga taong mahalaga sa kanya. Aminado si Xian na ang buhay sa showbiz ay puno ng mga pagbabago at pagsubok. Inamin niyang may mga pagkakataon ding mahirap ang mag-adjust, lalo na kapag ang iyong mga personal na relasyon ay nai-expose sa mata ng publiko. Ngunit para kay Xian, ang mga ganitong pagbabago ay hindi kailangang maging isang sagabal sa iyong kaligayahan. Ang buhay ay laging nagbabago, at natural na bahagi iyon ng ating mga karanasan. Hindi mo kailangang manatili sa isang lugar na hindi ka na masaya, ani Xian. Sinabi rin niyang wala siyang anumang hinanakit sa nangyari sa kanilang relasyon ni Kim, at umaasa siya na magiging magaan ang lahat para sa mga taong kasangkot sa buhay ni Kim ngayon, lalo na sa kanyang pamilya. Samantalang si Kim Chiu ay masayang nag-aanunsyo ng magandang balita sa publiko. Sa mga social media posts at sa kanyang mga interviews, ipinakita ng aktres ang kanyang kaligayahan sa pagkakaroon ng anak at sa muling pagbuo ng pamilya nila ni Paulo Avelino. Ayon kay Kim, ang pagiging ina ay isang bagong hamon na handa siyang harapin. Ang pagiging magulang ay hindi madali, pero nagiging mas magaan siya kapag nandyan ang mga mahal mo sa buhay, ani Kim sa kanyang interview. Malaki ang papel ni Paulo sa suporta kay Kim sa mga susunod na buwan. Ayon kay Paulo, hindi nila inaasahan na magaganap ang lahat ng ito, ngunit natuwa siya na magkasama sila sa pagbuo ng kanilang pamilya.
Hindi ko ito inaasahan, pero nagiging masaya kami sa mga nangyayari ngayon. Sabay kaming natuto.